Mag-ingat, makakatanggap ka ng isang tanda ngayong araw. Huwag itong baliwalain. Nakakaramdam ka ba ng isang hindi maipaliwanag na bigat, isang pagkabalisa na hindi ka mapakali? Ang pakiramdam na ito ay maaaring higit pa sa isang simpleng discomfort. Isang babala ito na dapat pakinggan. Madalas, ang mga sagot na hinahanap natin ay nasa harapan mismo natin, ngunit natutulala tayo at binabalewala natin ang mga ito. Isipin mo ang mga pakikipag-ugnayan na nagkaroon ka ngayong araw. Mayroon bang pag-uusap na nagdulot sa iyo ng discomfort o pagkalito? Ang ganitong uri ng karanasan ay hindi lamang isang pagkakataon. Maaring ito ay isang malinaw na tanda na may isang bagay sa iyong buhay na nangangailangan ng pansin. Kapag nakaramdam ka na parang may hindi maayos, ang iyong katawan at isipan ay sinusubukan kang protektahan sa mga sitwasyong nakakasama. Ang totoo, maaaring napaliligiran ka ng mga enerhiya na hindi maganda para sa iyo. Mga taong kumukuha ng iyong enerhiya, na hindi ipinagdiriwang ang iyong mga tagumpay at sa halip na magbigay ng suporta, nagdadagdag ng bigat sa iyong buhay. Maaari itong maging banayad, ngunit hindi gaanong makabuluhan. Hindi ka baliw para sa ganitong pakiramdam, ang iyong mga emosyon ay ginagabayan ka sa isang realidad na dapat kilalanin. Ngayon, panahon na para magnilay. Ano ang bumabagabag sa iyo? Ano ang mga pattern na paulit-ulit sa iyong mga relasyon? Madalas, maaari mong matagpuan ang iyong sarili sa isang masalimuot na siklo, sinusubukang pasayahin ang mga hindi naman karapat-dapat sa iyong pagsisikap. Hindi ito isang pagkakamali mo, kundi isang sitwasyon na kailangang harapin ng buong tapang. Ngayon, makinig ng mabuti. Pagmasdan ang nangyayari sa paligid mo, maaari nitong ibigay sa iyo ang mga sagot na kinakailangan mo. Lumilitaw ang mga tanda sa iba't ibang anyo, isang mensaheng text na nagdudulot ng pagdududa, isang tingin na nagdadala ng kawalan ng tiwala, o kahit isang pag-uusap na tila mababaw. Ang bawat isa sa mga sandaling ito ay maaaring maging isang pagkakataon para magkaroon ka ng kamalayan sa iyong sitwasyon. Ang pagbabago na kinakailangan mo ay isang hakbang na lamang. Ang pagtanggap sa katotohanan ay maaaring masakit, ngunit ito ay isang kinakailangang hakbang para sa kalayaan. Hindi mo kailangang manatili sa pagkakakulong sa isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Kilalanin ang mga pagbabagong kailangang gawin. Ito na ang iyong pagkakataon upang kumilos at maging malaya. Kung nakarating ka na rito, bigyang pansin. Ito ang iyong palatandaan. Ang uniberso ay tumatawag sa iyo upang kumilos, upang huwag nang balewalain ang nasa harap mo. Ang iyong kapayapaan at kagalingan ay mga prioridad, at nararapat kang mamuhay ng isang ganap na buhay, malaya sa mga ilusyon. Dapat kang magtiwala sa iyong sarili at sa iyong mga pananaw. Huwag balewalain ang sinasabi ng iyong puso at isipan. Ito ang iyong tawag para kumilos. Nasa isang mahalagang yugto ka ng iyong buhay.
Ang pagkabalisa na nararamdaman mo ay hindi lamang karaniwang abala, ito ay isang tawag para sa pagbabago. Ngayon na ang oras upang tingnan ang sarili at maunawaan ang mga katotohanang kailangang harapin. Ano ang iyong iniiwasan? Anong mga pag-uusap ang nagpapahirap sa iyo? Ang mga tanong na ito ay mahalaga upang masimulan ang pag-unawa kung ano talaga ang nangyayari sa iyong buhay. Ang pagtukoy sa mga senyales ay maaaring mahirap, lalo na kapag tayo ay lubos na nakatuon sa mga relasyon na hindi maganda para sa atin. Madaling mawala sa rutina at balewalain ang maliliit na bagay na, sa totoo lang, ay nagsasabi sa atin na may hindi tama. Kung madalas mong maramdaman na pagod pagkatapos makipaghalubilo sa ilang mga tao, ito ay isang malinaw na senyales na may kailangang baguhin. Huwag maliitin ang pakiramdam na ito, ito ay indikasyon ng kung ano ang dapat baguhin. Bigyang pansin ang mga interaksyon na mayroon ka araw-araw. Isang pag-uusap na nagdudulot ng alinlangan, isang kilos na parang puno ng kritisismo. Ang bawat isa sa mga sandaling ito ay isang pahiwatig na maaaring magdala sa iyo sa mas malalim na pag-unawa tungkol sa iyong mga relasyon. Maaari mong mapansin na, kapag lumayo ka sa mga negatibong tao, nagsisimulang bumalik ang iyong enerhiya. Ang kailangan mo ay mapalibutan ng mga taong nagpapataas ng iyong enerhiya, na nag-aambag sa iyong paglago at hindi sa iyong pagkastagnasyon. Ang takot na lumayo ay karaniwan, ngunit mahalagang tandaan na ang iyong emosyonal na kalusugan ang dapat mauna. Huwag kang makaramdam ng pagkakasala sa pag-prioritize ng iyong kaligayahan. Kadalasan, ang pagkakaroon ng mga nakakalasong relasyon ay maaaring sanhi ng paniniwalang kailangang maging tapat ka, kahit na nangangahulugan ito ng pagsakripisyo ng iyong kapanatagan. Ang tapat na ito ay maaaring humahadlang sa iyong pag-usad. Tingnan ang paligid mo at itanong, sino talaga ang maituturing na kaibigan? Ang mga taong nagdiriwang kasama mo sa mga tagumpay at nananatili sa iyong tabi sa mga pagkatalo ang mga nararapat bigyan ng iyong oras at enerhiya. Ang mga usapan na walang naidadagdag na halaga, mga mapanirang kritisismo, ay dapat na sinusuri ng mabuti. Nararapat kang mapalibutan ng mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyong kaligayahan. Maaari mong tanungin kung paano sisimulan ang unang hakbang. Ang sagot ay nasa iyong pagnanais na harapin ang katotohanan. Magsimula sa paggawa ng listahan ng mga taong mahalaga sa iyong buhay. Itanong sa iyong sarili, ang mga relasyong ito ba ay nakakatulong sa aking pag-unlad o pinipigilan akong umusad? Ang simpleng gawaing ito ay maaaring maging revelasyon. Huwag kang matakot na magsabi ng hindi. Ang kapangyarihan ng pagpili ay nasa iyo at dapat gamitin pabor sa iyong sarili. Sa paglayo sa mga sitwasyong nakakaubos ng enerhiya, nagsisimula kang magbigay ng espasyo para sa mga bagong oportunidad. Minsan, nangangahulugan ito ng hindi pagsagot sa ilang mga tawag o pagtanggi sa mga imbitasyon na hindi nagdudulot ng saya. Ang bawat maliit na desisyon ay may halaga.
Isang mahalagang aspeto ng prosesong ito ay ang pagtitiwala sa iyong kutob. Kadalasan, sinusubukan ng ating isipan na kumbinsihin tayo na okay lang ang lahat, kahit pa ang ating puso ay nagsasabing kabaligtaran. Mahalaga na pakinggan ang boses na ito mula sa loob. Kapag hindi mo pinansin ang iyong mga instinto, mapapariwara ka sa isang dagat ng kalituhan at kabiguan. Ang pagkumpirma sa sarili mo rin ay may mahalagang papel sa landas na ito. Ang pagharap sa katotohanan tungkol sa iyong mga relasyon at sa iyong sariling buhay ay maaaring masakit, ngunit ito ay isang kinakailangang hakbang. Sa pagkumpirma sa sarili, nagiging mas matatag ka at mas handang harapin ang mga pagsubok. Ito ay hindi nangangahulugang hindi ka makakaramdam ng sakit, ngunit handa ka nang harapin ito. Ang pag-unawa na hindi mo kailangang pasayahin ang lahat ay nagbibigay kalayaan. Ang patuloy na paghahanap ng aprobasyon ay maaaring magdala sa iyo sa mga relasyong mababaw na walang maiaalok na makabuluhan. Magtuon ng pansin sa pagbuo ng mga ugnayan sa mga taong nakakaunawa at nagbibigay halaga sa iyo kung sino ka. Ito ay magdadala ng malaking pagbabago. Minsan, maaari kang makaramdam ng pag-iisa sa prosesong ito, ngunit mahalagang alalahanin na hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nahaharap sa katulad ng mga hamon at ang paghanap ng suporta ay maaaring maging mahalagang bahagi ng iyong pagbangon. Isiping hanapin ang mga grupo ng suporta, mga therapist, o kahit mga taong malalapit sa iyo na maaaring makatulong sa iyo na makita ang mga bagay mula sa bagong pananaw. Ito ay isang panahon ng pagbabago. Bawat hakbang na iyong gagawin tungo sa pagkakakilala sa sarili ay isang hakbang na lalapit sa isang mas malusog at mas balanseng buhay. Ang pagbabago ay maaaring nakakatakot, ngunit ito rin ay isang pagkakataon para sa paglago. Sa iyong pagpayag na magpatuloy, nagbubukas ka ng mga pinto para sa mga bagong karanasan at mga relasyon na magpapalusog sa iyong kaluluwa. Ngayon, higit kailanman, kailangan mong tandaan na ang iyong panloob na kapayapaan ang prioridad. Huwag hayaang ang mga tinig sa labas ay ilihis ka sa landas na kailangan mong tahakin. Ang buhay ay puno ng mga pagpipilian, at mayroon kang kapangyarihang gawin ang mga ito. Kung nararamdaman mo na nakarating ka na sa puntong ito ng pagninilay, ito ay dahil handa ka ng kumilos. Ito ay ang iyong oras na sabihin, sapat na sa mga bagay na hindi na naglilingkod sa iyo. Piliin ang tapang, piliin ang pagmamahal sa sarili. Karapat-dapat kang mamuhay ng isang ganap na buhay, malaya sa mga ilusyon at puno ng pagiging totoo. Kilalanin na ang bawat senyas na natatanggap mo ay isang pagkakataon para sa evolusyon. Huwag nang balewalain ang sinasabi ng puso at isip mo. Ito ang iyong tawag para sa aksyon, at ikaw ay higit pa sa handa na tumugon dito. Ang pagbabago ay nagsisimula sa isang desisyon.
Kailangan mong maunawaan na ang unang hakbang ay kilalanin ang sariling pangangailangang magbago. Ito ay nangangailangan ng tapang, ngunit ito ay isang kilos ng pagmamahal sa sarili. Sa sandaling payagan mong hanapin ang tunay mong nais, binibigyan mo ng puwang ang tunay na kaligayahan. Tanungin ang sarili, ano ba talaga ang gusto mo para sa iyong buhay? Mahalagang pagninilay-nilayan ito. Madaling maramdaman ang presyon na panatilihin ang mga relasyon na wala ng kahulugan dahil lamang sa takot na madismaya ang iba. Ang ganitong uri ng katapatan ay maaaring maging pabigat. Hindi mo kailangang pasanin ang inaasahan ng iba. Ang bawat isa ay responsable para sa sarili nilang kaligayahan. Kapag inuuna mo ang iyong emosyonal na kalusugan, isa itong hakbang patungo sa mas maliwanag na hinaharap. Bukod dito, suriin ang iyong mga nakagawiang gawain. Mas maraming oras ka bang nag-aalala sa iniisip ng iba kaysa sa tunay mong nararamdaman? Ang ganitong pag-aalala ay maaaring hadlang sa iyong paglago. Ang emosyonal na kalayaan ay dumarating kapag lumalayo ka sa mga tinig na hindi ka sinusuportahan. Tandaan na ang iyong mga nararamdaman ay totoo. Huwag hayaang akayin ka ng ideya na hindi mahalaga ang iyong damdamin. Isang kapaki-pakinabang na gawi ay ang regular na pagsusuri sa sarili. Maglaan ng oras araw-araw upang magnilay sa iyong pakikisalamuha sa iba. Tanungin ang sarili, ang usapang ito ba ay nagpasaya sa akin o nagdulot ng pag-aalala? Ang pagkilala sa mga sandaling ito ay mahalaga upang madetermina kung alin sa mga relasyon ang malusog at alin ang kailangang isaalang-alang muli. Maaari ka ring subukan ang pagsusulat ng iyong mga damdamin. Ang isang talaarawan ay maaaring maging makapangyarihang kakampi. Sa pagsusulat ng iyong mga emosyon, magkakaroon ka ng linaw sa kung ano ang tunay na nangyayari sa iyong buhay. Ang gawin na ito ay makakatulong na matukoy ang mga pattern at triggers na maaaring nakasasama. Maaari mong mapansin na ang ilang tao o sitwasyon ay paulit-ulit na negatibo. Hindi nangyayari ang pagbabago sa isang gabi. Ito ay isang unti-unting proseso. Natural na maramdaman ang pag-ayaw dito, ngunit alalahanin na bawat hakbang ay mahalaga. Sa desisyon na lumayo mula sa mga relasyon na nagpapabigat ng iyong enerhiya, binibigyan mo ang sarili ng bagong pagkakataon. Magtiwala na dadalhin ng uniberso ang mga tao at karanasan na umaayon sa iyong vibrasyon. Isang mahalagang aspeto ng pag-unlad ay ang matutong magsabi ng hindi. Ang salitang ito, bagaman simple, ay maaaring maging makapangyarihan. Madalas tayong nagsasabi ng sa mga kasunduan na ayaw natin para lamang magpalugod. Gayunpaman, mahalagang bigyan ng prioridad ang talagang mahalaga. Sa pagsabi ng hindi, iyong ipinapahayag na mahalaga ang iyong mga pangangailangan. Ang pagsasanay na ito, bagaman hamon, ay mahalaga para sa iyong kagalingan. Dapat mo ring bigyan ng pansin ang iyong kinokonsumo. Kasama dito hindi lamang ang mga personal na interaksyon, kundi pati na rin ang mga binabasa, pinanonood, at pinakikinggan mo.
Ang nilalaman na pinapayagan mong makapasok sa iyong buhay ay maaaring mag-impluwensya sa iyong pag-isip at emosyon. Pumili ng maingat. Magsaliksik ng mga impormasyon na nagpapalakas sa iyo, nagbibigay inspirasyon, at humihikayat ng positibong pagninilay. Kung ikaw ay naliligaw, isaalang-alang ang paghanap ng propesyonal na tulong. Ang isang therapist ay maaaring maging mahalagang gabay sa prosesong ito ng pag-alam sa sarili. Ang pakikipag-usap sa isang tao na maaaring magbigay ng panlabas na perspektiba ay makakatulong upang linawin ang iyong mga emosyon at gabayan ka sa iyong mga desisyon. Huwag mag-atubiling humingi ng suporta, ito ay tanda ng lakas, hindi ng kahinaan. Sa landas na ito ng pagtuklas sa sarili, mahalagang mapalibutan mo ang sarili ng mga taong sumusuporta sa iyo. Hanapin ang mga taong pinahahalagahan ang iyong pagiging totoo at hinihikayat kang maging kung sino ka talaga. Ang emosyonal na suporta ay isa sa mga haligi ng kalusugan sa pag-isip. Hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa. Maraming tao ang nakikinabang sa mga support group kung saan maaari silang magbahagi ng mga karanasan at matuto mula sa iba. Sa pagkonekta sa mga taong naghahanap ng pag-unlad, mas mararamdaman mong motibasyon. Ang ganitong kapaligiran ay maaaring maging katalista para sa iyong pagbabago. Tandaan na bawat tao na pumapasok sa iyong buhay ay may ituturo, at bawat karanasan ay maaaring maging pagkakataon para sa pagkatuto. Habang umuusad ka, isaisip na ang pag-unlad ay maaaring maging hindi komportable. Normal lang na makaramdam ng pagkabalisa sa paggawa ng mga makabuluhang pagbabago. Ang hindi komportableng pakiramdam na ito ay isang senyales na ikaw ay lumalabas sa iyong comfort zone. Tanggapin ito bilang bahagi ng proseso. Bawat hakbang na iyong isinusulong patungo sa iyong nais ay isang hakbang patungo sa kalayaan. Kilalanin mo ang iyong mga tagumpay, kahit na ang maliliit. Bawat desisyon na unahin ang iyong kapakanan ay isang tagumpay. Ipagdiwang ang mga sandaling ito. Ito ay makatutulong upang mapalakas ang iyong tiwala sa sarili at ang motibasyon na magpatuloy. Maaaring hamon ang daan, ngunit bawat pagsusumikap ay sulit. Bukod pa rito, maging bukas sa mga bagong pagkakataon. Habang ikaw ay lumalayo sa mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo, maaaring sorpresahin ka ng buhay ng mga bagong posibilidad. Maging mapagbantay sa mga bagong relasyon at karanasan na maaaring dumating. Maaari nilang dalhin ang kasiyahan at pagyamanin ang iyong buhay. Sa huli, tandaan na ang pagbabago ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. Ang mahalaga ay magpatuloy sa pagsulong, kahit na mga maliliit na hakbang lang. Bawat pagsusumikap ay mahalaga, at ikaw ay nasa tamang landas.
Sa pakikinig sa iyong puso at pagsunod sa iyong intuisyon, matutuklasan mo ang lakas na laging nasa loob mo. Ito ay ang iyong panawagan para sa aksyon, at karapat-dapat kang tumugon dito ng may tapang at pagiging totoo. Ang pagbabagong hinahanap mo ay hindi nagaganap ng isang iglap lamang. Ito ay isang tuloy-tuloy na proseso na nangangailangan ng pagtatalaga at pasensya. Habang nagsisimula kang gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay, mahalagang manatiling tutok sa iyong mga layunin. Ano ba talaga ang nais mong makamit? Ang kalinawan na ito ay mahalaga upang gabayan ang iyong mga aksyon at desisyon. Magnilay-nilay sa iyong mga prioridad. Ano ba talaga ang mahalaga sa iyo? Madalas, ang mga pang-araw-araw na abala ay inilalayo tayo sa mga makabuluhang bagay. Maglaan ng oras upang ilista ang iyong mga layunin at ang mga halaga na nais mong igalang. Makakatulong ito upang lumikha ng malinaw na mapa para sa iyong daan. Kung may malinaw kang pananaw kung ano ang nais mo, magiging mas madali ang tukuyin kung ano ang dapat iwan. Mahalaga rin na magtayo ng mga hangganan. Ang pagkatutong magsabi ng hindi ay isang mahalagang kasanayan na maraming tao ang nakakalimutang paunlarin. Kapag nagtatakda ka ng malusog na mga hangganan, pinapatunayan mo ang iyong karapatan sa kapayapaan at respeto. Kasama rito ang pagtanggi sa mga imbitasyong hindi nagdudulot ng kagalakan o paglayo sa mga pag-uusap na sumisipsip ng iyong enerhiya. Sa bawat pagkakataon na nagsasabi ka ng hindi, nagsasabi ka ng sa iyong sarili. Sa prosesong ito, maaaring makatagpo ka ng pagtutol, kapwa mula sa loob at labas. Ang ilang tao sa paligid mo ay maaaring hindi maintindihan ang iyong mga pagpili at maaaring subukan kang hilahin pabalik sa dating gawi. Mahalaga na panatilihin mo ang iyong determinasyon. Tandaan na ang pagbabago ay maaaring hindi komportable, ngunit kinakailangan. Sa pamamagitan ng paninindigan, nagpapadala ka ng malinaw na mensahe na ang iyong kalusugan at kapakanan ang prioridad. Ang pag-aangkin sa sarili ay isang mahalagang bahagi ng paglalakbay na ito. Ipahayag ang iyong mga pangangailangan at kagustuhan. Ang pagkilala sa iyong halaga ay mahalaga upang makabuo ng malusog na mga relasyon. Madalas, ang takot na mabigo ang iba ay maaaring magdala sa atin sa mga kompromiso na hindi nagpapaunlad ng ating kaligayahan. Hindi mo kailangang makaramdam ng pagkakasala sa pag-prioritize ng iyong kapakanan. Ang katapatan sa sarili ay dapat maging nangungunang prioridad. Bukod dito, hanapin ang mga paraan ng pag-aalaga sa sarili na tunay na kaayon mo. Ano ang nagpapasaya sa iyo? Kasama rito ang mga libangan, pisikal na pag-ehersisyo, meditasyon, o anumang aktibidad na nagdudulot ng kagalakan. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi isang makasariling gawain, ito ay isang kinakailangang kasanayan upang mapanatili ang iyong emosyonal at mental na kalusugan. Habang inaalagaan mo ang iyong sarili, nagiging mas matibay ka at mas handang harapin ang mga hamong darating.
Habang ikaw ay umuusad, manatiling bukas sa mga bagong karanasan. Ang uniberso ay palaging gumagalaw at, sa pamamagitan ng pagbubukas sa bago, maaaring makatuklas ka ng mga pagkakataong hindi mo inaasahan. Kasama rito ang pakikipagkilala sa mga bagong tao na may kaparehong hangarin o paglahok sa mga aktibidad na nagpapalawak ng iyong pananaw sa mundo. Maging handa sa paggalugad. Bukod dito, ang sariling pagsusuri ay isang makapangyarihang kasangkapan. Maglaan ng mga sandali upang magmuni-muni tungkol sa iyong mga emosyon at reaksyon. Tanungin ang sarili kung paano ka pinapakilos ng ilang mga sitwasyon o tao. Ang gawaing ito ay maaaring makatulong na matukoy ang mga pattern na kailangang masira. Ang iyong matutunan tungkol sa sarili ay maaaring magulat at magbigay linaw. Ang paglalakbay ng pagkilala sa sarili ay puno ng mga detalye. Ang ilang mga natutuklasan ay maaaring maging hindi komportable, ngunit bawat isa ay nagdadala ng oportunidad para sa paglago. Ang pagtanggap sa iyong mga pagkukulang at limitasyon ay bahagi ng proseso. Tandaan na ang bawat isa ay may mga bahagi na maaaring mapabuti. Ang sariling awa ay mahalaga. Maging mabait sa iyong sarili sa buong prosesong ito. Maging mapagmasid sa iyong pag-unlad. Kilalanin ang bawat munting tagumpay. Makakatulong ito upang palakasin ang iyong motibasyon at tiwala sa sarili. Ang daan ay maaaring maging hamon, ngunit bawat hakbang na iyong ginagawa ay hakbang patungo sa iyong kabutihan. Ipinagdiriwang ang mga pagbabago na iyong nakamit at manatiling nakatuon sa mga nais mo pang makamit. Sa huli, tandaan na ang pagbabago ay isang tuloy-tuloy na pangako. Hindi mo kailangang malaman lahat ng sagot ngayon. Ang mahalaga ay patuloy kang kumikilos patungo sa iyong nais. Sa pagiging bukas at handang matuto, matutuklasan mo na ang buhay ay maaaring puno ng positibong sorpresa. Ang paglalakbay ng sariling pagtuklas ay maaaring maging susi sa mas masagana at masayang buhay na nararapat sa iyo. Kung ikaw ay naliligaw, humanap ng suporta. Ang pakikipag-usap sa mga kaibigan o pamilya na nakakaintindi sa iyo ay maaaring maging mahalagang haligi. Huwag mag-atubiling humingi ng propesyonal na tulong kung kinakailangan. Ang isang therapist ay maaaring magbigay ng mahalagang gabay at makakatulong na linawin ang iyong mga emosyon. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Bago ka umalis, gawin ang dalawang bagay ngayon, huminga ng malalim at itago sa iyong puso ang anumang umantig dito ngayon. At, kung may kabuluhan, ibahagi ang kwentong ito sa taong kailangan ding marinig ito.